You'll have to turn around to back into it, but that's fine.
Where? Where?
You'll be backing into that, yeah.
Yeah.
Yeah, I'm gonna put the load in it first, okay?
Oh, okay.
And then we'll do it. I'll be back in just a few minutes, okay?
So I'm gonna do back up now or after?
No, no, just at the same time, okay?
Yeah, okay. So, hello guys, nahirapan ako sa English guys. Iba yung salita niya, yung accent niya. Yung accent niya, yung parang ano, yung yung accent ng ano ba, ng ano, black man.
Eh, mga mga speaker na mga ano yun.
Yung ay, parang ganun ba? I'm back, man. This right, man.
Eh, eh, yan yung mga may accent.
Oh, yung parang ganun ba, yung parang oh, nagsumasayaw sila ba?
Mga sl- mga slang yan.
Nag nagrarap.
Pagka hindi mo ganong na ano yan, iba yung pagkakarinig mo sa words yan.
Let's do it, man.
Dito tayo ngayon sa Tennessee. So from uh, North Carolina, uh, Pittsburgh, North Carolina, dito ngayon dito tayo ngayon sa may uh, Elizabethton, Tennessee. Dito tayo pipick up ng ating load na mga bakal, no? Steel metal, going to Canada. So ayan, dito yung mga ano anong bakal dito. Ayan, daan. So nasa ano to? Liblib na lugar na siya. Dinaanan namin mga bundok, no? Yan. Saan ba tayo galing ba? Doon?
Galing Jupiter ba?
Galing doon sa mga puno na yon.
Galing sa bundok. Mount Arayat.
Galing kami sa Mount Arayat, napunta kami ng uh, city dito.
Punta kami sa Tennessee. So dito nakatira si Elvis Presley.
Elvis Presley?
Oh, Elvis Presley dito nakatira.
Asan yung statwa niya?
Andun sa Welcome Welcome Center.
So special ang oras namin dito kasi ano na, alas singko na mahigit. Pero kakargahan pa kami kaya ang tawag sa amin special child.
Guys, shout out dyan guys.
Special child kasi laging laging habol oras. Habol kami sa oras.
So guys, tingnan nyo guys no, yung aming trabaho.
Ayan.
Napakaganda, no?
Ayan, ito ito so nag naghihintay lang kami dito ng load.
Napupuntahan namin lahat yung mga lugar na kaso hanggang ano lang, hanggang road.
Naghihintay kami ng ano, te, ayan yung mga nagpo-forklift. Hinihintay namin na maloadan kami. So itong itong biyahe namin na to, yun, may nagpalipad oh. May nagpalipad ng laruan.
So makikita yun guys. Puro bundok na papaikutan kami ng bundok. Kami lang yung nasa patag. Pero dinaanan namin bundok.
Guys, naghahanap ako ng C R, guys.
From north, andun ang Sierra.
Saan?
Portalet, yung Portalet.
Kita mo doon?
Oh, doon yung Portalet doon. From uh, North Carolina, no, dito kami, ngayon dito kami sa Tennessee. So habol oras kami.
Pangit yung ano, portalet ng C R.
Habol kami sa oras. Hinabol namin yung oras dito na five P M pero ano na.
Guys, kargahan nyo na kami, guys.
Sabi kakargahan pero parang parang wala tang balak ah.
Yun, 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 nagsabi sa akin. Yung dumaan kanina ako rito.
Ayan, di nila alam kung ano yung kakarga sa amin, no. Uy!
Ayan na, ayan na. Guys, kunin nyo na yung aming load, guys.
Nakikita niyo yan, puro yung yung ano na yun, nag-hustling. So diyan niya inaano yung mga trailer na okay na yung load. So ita-transfer na lang siya. Ita-transfer na lang siya sa trailer namin, no. Marami na siyang nakaabang na load. So kulang ang truck. Marami ng trailer na may load, oh. Ita-tarp na lang.
Ang layo pa ng
Yan, may ano yan? Ano ba yan? Yero ba? Ito.
bakal yan.
Puro bakal yan.
Yan ang gagawin ano, pakpak ng eroplano.
Parang bubong yan eh. Bubong.
Bubong?
Ayan oh, yung bubong na pinipinturahan.
Bubong ng eroplano nga yan. Yan ang tinatawag na ano, platinum.
Uh, so dito kami ngayon sa gawaan ng mga bakal, no. Baka makita natin dito si Iron Man. Ayan. So, shoutout ka muna dyan ba sa ating mga ano ano.
Ayun, shoutout dyan sa mga friend natin, no? Friend sa YouTube. No? At sa nag ano muna ako ngayon, guys, no? Hindi muna ako mag-upload ng
Oh, bakit bakit naman?
dahil I'm focusing my CELPIP exam and also I'm doing my my application of my P R, and that's why.
Wow, congrats. Congrats, P R ka na pala.
And also Nelson is also processing his application, and
Good luck to your exam.
so very easy.
Don't worry about it. Tago mo cellphone mo yan. Huh?
I'll be just a minute, but I'll be coming back. We're gonna go in that machine now, okay?
Yeah, yeah, it's okay to park the tractor.
Hmm? You'll have to turn around to back into it, but that's fine.
Where? Where?
You'll be backing into that, yeah.
Yeah.
Yeah. I'm gonna put the load in it first, okay?
Oh, okay.
Then we'll do it. I'll be back just a few minutes, okay?
So I'm gonna do back up now or after?
No, no, just the same time, okay?
Yeah, alright. Hello guys, nahirapan ako sa English guys. Iba yung salita niya, yung accent niya. Yung accent niya, eh, parang ano? Yung, yung accent ng ano ba, yung ano, black man.
Eh, mga, mga speaker na mga ano yun.
Yung ay, parang ganun ba? I'll be back, man. That's right, man.
Eh, eh, yan yung mga may accent.
Oh, yung parang ganun ba, yung parang oh, nagsumasayaw sila ba?
Mga sl- mga slang yan.
Nag nagra-rap.
Pagka hindi mo ganong na ano yan, iba yung pagkakarinig mo sa words yan.
That's right, man. That's right, man. And after that time, I
Dati tinanong mo kung we need to remove the tarp or
nagmamadali din, may mamadali nga eh.
eh, dapat interview mo muna.
Na-interrupt natin eh.
Kasi may, may ano ko eh, uh,
Sinabihan mo sana, man, I'm a famous vlogger, man. Uh, ganun ba? I'm a famous vlogger, man. Just shout out to my vlog, man.
what do you think of me? Thinking of you?
Black man yun, black man yun, black man.
Ha?
Black siya, pero puti lang siya yung ano niya.
Yung black man.
Black man yun.
Paano naging black man yun eh?
Ganun, ganun yung accent ng mga black man. Yung mga accent nila ng
Eh, hindi, hindi black man yun.
white man siya, pero yung accent niya, black man. Alam nyo, guys, bigyan ko kayo ng kaunting kaalaman no, about about American history.
Ano, tip. Uh, ano, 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 ano na yan? Mm-hmm.
You know, American,
So, ano yan? Anong tawag dyan?
uh, white man and white man and black man on uh, past years ago, it's not uh, parang hindi sila equal, not equal.
Mm.
And tinitingnan nila yung black man na parang mababa.
Mm.
Oh, dati alila yung black man, no? Pag nakita ng mga white yan, minsan nga parang paano sila, parang ini-slave ba? Alam mo yung slave?
Mm. Mm.
Parang silang sinasaktan sila o parang ginaganon din.
Pag, pag slave, pag slave, alipin yun.
Oh, slave, oh, oh, parang ganon, slave.
Mm.
Oh, alipin. Yung unang-unang panahon pa lang ha, mga nineteen fifties.
Ano ba? Slave o sleeve? Sleeveless?
Parang bahala na kayo mag-ano, basta is slave. Yung alila, katulo, yung dati, no?
Mm. Mga alipin yan.
Oo. Tapos may isang si may isang black man na parang nag-ano siya ba? Siya ang nag nag parang nagprotesta.
Oh.
Ang pangalan niya ay si Martin Martin
Nagpin... Basta Martin.
ah uh, Martin Leo Basta Martin ah, basta nakalimutan ko yung apelyido niya. Ay yung pinanganak siya January fifteen, nineteen
Hirap pag yung laging, laging nagbabasa ng English, no?
Jan- January fifteen, nineteen twenty-nine siya pinanganak.
<laughs>
Then may, ano siya, black, ma, itim na siya na tao.
So, nag-ano siya, gumawa siya ng grupo.
Tapos pero siya ano niya, yung mga kamag-anak niya mayaman sila.
Mm.
Mayaman sila na mga itim na tao.
So, so, so ano to, ang alamat to, ang alamat.
Nang lumaki na siya, lumaki siya. Oh, totoo yan.
Mm. Mm.
Na nabasa ko yan sa mga ano, sa mga book, mga Guinness Book record na book.
Sa mga history, history.
Uh, sa mga history about America, no?
Mm.
Tapos ayun, nang lumaki siya, nang lumaki siya, kasi alilangan yung mga itim eh.
Oh, wala akong apelyido.
Ano?
Loper.
Oh, Looper. Saan mo nabasa yun?
<laughs>
Ah, nagbabasa ka rin pala, no?
Martin Luther.
Oh, Martin Luther.
<laughs> O sige, tuloy.
Ah, ayun. Eh, yung nag-aral siya, nakikita niya yung mga itim, sinasaktan ng mga puti. Kaya, parang hindi niya matanggap eh.
Mm.
Parang sumasama siya sa teacher niya sa ano, sa school, pumupunta siya ng Washington, sa ibang bansa, parang magano.
Yung history ng Canada, hindi mo ikikwento?
Ah, tapos na, and then, nang lumaki siya, nag, parang nagprotesta siya, yung parang teenager na ata siya, thirty-five, ah, di sa thirty-five na siya ata noon, time na yon.
Ah. Ah. Mm. Matanda na.
Oh, binaril siya ng puti.
Kasi, mm, parang ano yun, uh, nangyari na rin sa Pinas yan.
Kasi ayaw nga ng puti eh. Ayaw nga ng puti na maging equal sila eh. Oo.
Lahat ng gustong, gustong umano, gustong magpasiklab, eh talagang kakalabanin ng gobyerno. Eh gobyerno ang kalaban mo.
Oo, parang ayun, pinatay siya. Yung pinatay siya,
Nangyari yan sa mga bayani natin ah.
naging bayani siya. Ngayon nga, pag may ano, uh, yung U S holiday, kasama siya.
Mm. Mm.
Anong, di ko alam kung anong buwan.
Kasi nga ano siya, uh, isa siya sa mga kiniki, isa siya sa mga kinikilala.
Hero. Oo.
Bayani, bayani rin siya.
Nababasa mo pa rin pala yan.
Mm. Ay, yung, gusto ko marinig yung history ng Canada.
Tapos,
Kung paano nabuo ang Canada.
eh, gusto eh, gusto mo yung history ng Amerika.
<laughs>
Ba, yung history ng Amer- Amerika, bakit yung Alaska na mas malapit sa Canada, hindi nakuha ng Amer- ng Canada?
Mm.
Bakit ang Amerika?
Mm.
Bakit?
Mm.
What is your theory about that?
Eh, hindi ko pa nababasa ang ano.
Bakit yung Amerika pa ang nakabili sa Alaska, no? Hindi yung Canada. Yung Canada, Yukon,
Hindi, ang Canada, ang Canada kasi hindi naman to talaga Canada dati. Sakop to ng England eh. Hanggang ngayon nga si Queen Elizabeth pa rin ang pinaka ano ng Canada eh, ng uh, England.
yun. Bini, bin, bininta nga ng ano.
Ang Canada, kailan lang nabuo ang Canada?
Alam mo kung si, sino nagmamayari ng lupain ng ano, Alaska?
Hmm.
Ang nagmamayari dati, videoan mo ako muna.
Oh, akala ko yung
Ang nag, nag, nagmamayari ng Alaska ay ang Russian.
oh.
No? Russian ang nag May-ari niya, yung Alaska.
Ayan pala yung load natin.
Ha?
Yan ba yung load natin?
Hindi ba eh, sasabihin lang sa atin eh. Russian yung may-ari ng Alaska dati, no? Eh, yung Russian ay na, nagipit.
Hmm.
Kailangan nila ng pera. Bininta nila ng ano niya, mga one hundred million natang bininta niyan. one hundred million. Pagkakaalam ko lang ha, uh, yung, yung lang aking na ano, mga one hundred million, bininta nila yung Alaska sa Amerika. Kasi yung Russian dati saka Canada magkalaban.
Hmm.
Kaya ayaw ng Russian ibinta sa Canada. So, ayun, meron na kayo nakukuha ng idea sa akin. So, ano naman yun sa'yo?
Paano nabuo ang Canada?
Nabuo yung Canada dahil sa tubig yan.
<laughs> History ng Canada.
Yang, ah, history, akala ko yung lupain ng Canada.
Oo. Oo.
Ah, wala akong idea sa history ng Canada.
<clears throat> Ang talagang ang talagang mga ano dito, ang talagang may-ari ng lupain ng Canada.
Alam mo,
Hindi pa to Canada dati.
sino ba?
Ang may-ari pa ng ano dito, yung mga yan yung mga First Nation, mga Indian. Yan yung mga Indian. Sila talaga.
Ngayon
Ngayon, ang suma, sinakop lang to ng mga ano ng mga yung mga Briton, mga British, mga puti. Matindi dati ang kinawa ginawa nilang ano diyan, pinagpapatay nila yung mga babae na yan, mga Indian na yan. Pinagpapatay, mga nire-rape, yung mga ganon.
yung mga puti natin dito.
Ginagawa ginagawa ng pelikula yun ah.
Sa Canada, oo.
Pero hindi pa sila Canada, hindi pa sila Canadian, Briton pa yun, mga British pa.
Yung lugar ng Canada.
Oh, hindi hindi pa hindi pa Canada to. Hindi pa Canada. Sinakop pa lang to, naging Canada na lang to nung oh, Briton, British.
Ano ang sumakop? Britain o ano?
Mga galing galing ano.
Hindi, kaya nga, yung ano bang bansa dati yung Canada?
Hindi, ibig sabihin, Canada nga to, ibig sabihin hindi pa siya talagang malaya. Hindi pa siya, hindi pa siya, hindi pa siya malayang malaya pa na kumbaga marami pang gustong sumakop dito.
Hmm, Canada na siya.
Ay buti nga hindi nga nakuha ng mga ibang ano eh. Pero kailan lang nagsimula to? one hundred, nasa one hundred ano pa lang to na naging malaya yung Canada, one hundred fifty-five years, parang nasa ganun pa lang na naging malaya siya kasi katulad niyan binigyan da, kung tutusin, di ba nga yung minsan makikita mo sa pelikula nag-aaway yung mga puti tsaka mga Indian.
Hmm.
Kaya lang walang laban ng Indian. Anong laban sa baril ng mga ano yan, tsaka sa dami ng mga sundalo. Kaya lang matinding naging matindi ang pagiging kawawa sa mga tao dito na nung dumating dito yung mga ano, dumating dito yung mga puti.
Matindi ang ginawang pagpapahirap sa mga ano, sa mga Indian, mga First Nation, mga ganyan.
Grabe no, isipin mo yung akala mo itong mga bundok na to, pero may mga nakatagong sekretong
May mga treasure pa rin dyan.
mga mayayaman dito. Yung mga mayayaman dyan, oh.
Kahit sa ano,
You know, eh, nakita ko kanina may aeroplanong lumipad. Ibig sabihin may airport dyan, oh.
private yata yun. Heli- yung helicopter na yun, helicopter.
Private airport na aeroplano. Di, may aeroplano kanina. Parang fighter jet yung lumipad. Yung galing sa bundok, oh.
May mga kaya naman natin mag-ano niyan ng mga private ano naman yun. Basta may sarili kang ano. Basta bili rin tayong airport. Ay, yung ano, yung asa na yung kausap mo? Ano bang plano noon?
Just wait lang eh. I will,
Yun na ba yung, yun ba yung karga natin?
I will call you.
So tapos na yung history mo, di tatapusin ko na to.
Sige.
O, eh, magpaalam ka muna, ti ikaw yung <laughs>
Ano, paalam. Marami pa tayong gagawin.
Paalam ko muna sa mga viewers at eh, ano ka mo.
Guys, ah, uh, babalik ako sa pagbablog ko uh, kung mag-start na yung winter, no? So, right now, uh, I'm just focusing my my
So, yan ang, yan ang abangan sa'yo. Focus on my studies.
study, my studies, no?
Uh,
Kasi hindi tayo magbaliwala sa self exam, baka bumagsak tayo, mapahiya tayo.
kala ko ba may perpikin?
Eh, gusto ko ngang hindi perfect, basta makapasa lang.
Ah, kala ko eh.
Eh, hindi basta ano yan eh.
Mahirap yun. Mataas yung dalawa, yung dalawa. <laughs>
Bagsak. Ay tayo dyan.
Wala rin. Bale, bale wala rin. Ay hilahin kung ano pala pinakamababa doon, yun ang magiging score mo.
So, malapit na yung winter guys, no, sa Canada. Ewan ko dito sa
Parang hindi na ata umabot dito.
Amerika siguro. Dito, parang Pilipinas lang yung ano dito guys.
May, mainit dito, mainit.
Mainit dito, tsaka malamig naman yung hangin. Pwede ka na magsuot ng ano, t-shirt. So, abangan nyo ang aking mga i-upload sa winter tracker guys.
So, ayun guys. At eh, maglo-load muna kami. Asa na yung kausap namin na ano no. At eh, maglo-load kami para makahabol, makahabol kami sa aming biyahe.
Sabi, just wait lang eh, just wait.
At uh, pag, pagbalik pagbalik namin ng Manit, at eh, dadalhin namin ng Canada to, yung aming load.
Ayan guys, ubos ng oras guys.
So stay tuned lang kayo sa aming mga vlog at eh, marami pa kaming
I, i ano mo, i-kuna mo ng ano, yung ating truck.
at marami pa kaming uh, iba, uh, ano no, iba-vlog pa no, mga video. Marami pa kaming i-share sa inyo. So stay tuned lang sa aming uh, mga channel no, Pinoy Bisdak Trucker, D'Nelson Vlog, ayun, sa mga sa mga sumusuporta sa amin no.
So, ipakita mo yung ating ano ba, yung ating strap at saka Trapal bay para
So yan, ito yung truck namin. Ito yung tarp. Yan, tarp.
ay, may truck pala sa loob.
Yan, ito yung likod namin. Yan, may mga ginagamit namin pagka sa mga heavy equipment. Yan, uh, chain.
Kakarga din pala tong ano to.
Ito yung mga strap. So, yan lang muna guys, no? At uh, see you on my next vlog.